Madaragdagan na naman ng Pinoy sa N B A.
Harper splits the double.
See if they can open up the floor. Wow, look at this.
Harper! Dylan Harper's extraordinary!
Dahil si Dylan Harper na half Filipino half American, ang top two sa twenty twenty-five mock draft na binalita kamakailan lang. At kahit na si Cooper Flagg ang mas napag-uusapan, unti-unti nang mas nagpapakilala sa buong mundo ang ating kabayan. Siya ang numero unong guard prospect sa draft class nila at marami ng mga prangkisang kating-kating siya ay makuha. Dahil frame at build pa lang ni Harper ay mga scouts ay naglalaway na. Samahan mo pa ng basketball I Q at descending shooting ay game over na talaga. At sabi pa nga ng iba, siya ang bersyon ni James Harden na may elite na depensa. Kaya naman gaano nga ba kagaling ang ating kabayang si Dylan? At willing nga kaya siyang irepresenta ang Pilipinas kung kinakailangan? Tara't pag-usapan natin si Dylan Harper.
What a run he's had.
Bukod sa training, malaking parte ng talento ni Dylan ay galing sa kanyang pamilya dahil lumaki siyang mga kasama niya sa bahay ay katulad niya ring basketballista. At ang kanyang ama ay kilalang kilala natin dahil five-time N B A champion siya. Walang iba kundi si Ron Harper na nung una ay matinik na scorer sa liga na nag-evolve to a lockdown defender nang siya ay nasa Chicago Bulls na. At pati na rin ang kanyang inang si Maria na one hundred percent purong Filipina ay professional na basketball player din pala. At si Maria din ang naging assistant coach ni Dylan nang tumungtong na siya sa high school niya. Kaya naman hindi talaga nakakapagtaka kung bakit ganito na lang niya kamahal ang paglalaro ng basketball. At hindi lang basta passion ang bentahe niya. Dahil kung numero lang din naman ang usapan, malugod kanyang papakitaan. Averaging twenty-five points, six rebounds, three assists at two steals per game sa pangatlong taon niya. At dito rin sa high school, binigyan niya ng kampyonato ang Don Bosco at tinanghal na twenty twenty-four National Player of the Year sa Amerika. Kaya naman natapos siya sa high school bilang isang five-star recruit na atleta. At na ang kanyang karera sa kolehiyo para sa Rutgers ay mag-umpisa, hindi rin naman nagbago ang kanyang pinakita. Dahil sabi ko nga kanina, build at frame pa lang nito ay talagang design na para makipagpakbakan sa mga bigating mga liga. Biruin nyo kasi point guard o shooting guard ang laro niya, pero six foot six ang kanyang taas at almost one hundred kilos ang kanyang timbang. Bato-bato rin ang kanyang katawan at six foot ten din ang kanyang wingspan. Kaya kung pisikalan lang naman, hindi mo pwedeng sabihin sa N B A siya ay mapag-iiwanan. At hindi lang yan, dahil nga sa high school ay lead guard ang kanyang laruan, walang problema sa kanyang sumalaksak at ang depensa niya iwanan. And although ang kanyang assist numbers ay hindi ganoon kataasan, kapag pinanood mo siyang maglaro, masasabi mong komportable siya at alam niya kung ano ang kailangan sa kanya. At marami nga nagulat dahil sa unang taon pa lang niya sa kolehiyo, ibang klase ng talento ang kanyang pinapakita. Meron pa nga siyang laro doon na magkasunod na thirty-six at thirty-seven point games ang kanyang naitala. At nasisilayan na rin natin ang papyaw sa kung anong pwede niyang gawin pagtungtong niya sa liga. Dahil ang laro ni Harper ay sa versatility at basketball I Q niya nakaangkla. Bilang isang left-handed na combo guard, ang pag-transition mula point guard to shooting guard ay sa kanya ay walang problema. At naambing pa nga siya kay James Harden na alam naman natin isa sa mga pinaka-elite na gwardiya sa opensa. At ang lamang pa nitong si Dylan ay maganda rin ang defensive mechanics niya. At kaya nga niyang bantayan kahit na ano pang posisyon ang humarap sa kanya. Para talaga ang kanyang ama, six foot six na combo guard na isa ring two-way player noon sa liga. Pareho silang three-level scorer ng anak niya dahil si Dylan ay kayang sumalaksak Pumulap sa mid-range at tumikada rin sa three-point area. At gamit ang kanyang footwork at lakas ng katawan, napakahirap na niyang pigilan kapag ang kanyang pag-arangkada ay kanya nang nasimulan. At tulad nga rin ni Harden, napakagaling din niya magpasabit sa mga attempts niya. Kaya sa bawat laro halos anim na free throw attempts ang kanyang nakukuha. At bilang point guard, ibang klase din ng court vision niya, setting up his teammates and running their offense para sa kanyang mga kasama. Kaya dito sa kanyang freshman year, eighteen point five points, four point seven rebounds and four assists per game ang kanyang ginagawa. At kung meron man siya sigurong dapat i-improve pa ang three-point shooting niya. Dahil sa ngayon, thirty-two percent lang ng kanyang mga attempts sa tres ang naipapasok niya. Pero bukod naman dyan, complete package na ang kanyang galawan. At kung gusto ng isang team ng isang two-way combo guard tulad ni Cunningham o kahit tulad pa ni S G A, kailangan nilang ipasok si Dylan Harper sa N B A. At sa tanong natin kaninang pwede nga kaya siyang maging parte ng Gilas Pilipinas? Unfortunately, bilang isang local player kahit na siya may dugong Pilipino, hindi siya pinapayagan ng FIBA at ng tornamento. Pero bilang naturalized player, malay mo, si Jordan Clarkson nga ay nakuha ng S B P kaya walang imposible dito.